Naman tayo mga tao. Santa tayo, kung hindi sa atin, wala sila sa politika. Huwag ho kayo mag-alala. Ito po ako, bilang abogado ng Barangay Pantabangan, Aurora. Back up together, ako po ay makadiyos. Sa lahat ho ng tao ay tutulong ako dahil ayoko hong naaapi kayo dahil galing din ho ako sa hirap. Ang mga bata po ngayon, mga bata pa lang, mag-aaral na ho ng daycare. At lalong-lalo na ho, lahat ho ng mga bata ngayon, unang pasok ko sa tupad, 500 pesos. Ako po ang bahala, sa akin po kayo. At araw-araw ho, eh kaya nga ho kayo nagtrabaho para makamtan nyo agad, hindi 10 days. 10 araw pa kayo bago kayo kumain. Hindi ho, araw-araw ho. Unang pasok ho ng matatanda, 750 point a day. Sure ho. Kung mabibigyan natin mamaya, mga 9:30 ho. Lahat ng mga bata nag-aaral ay pwede na magtupad at bibigyan ko ho ng pera, 500 pesos mga bata. Doon sa matatanda, 7,500 pesos.
May gulong pa dun eh. Kabit mo sana yun.
Tupad ho, araw-araw ho yun at libre ang pagkain at merienda.
May gulong pa dun.
Aanhin ko ho ang pera kung iiimot ko sa tao. Eh kaya nga ho ako naghirap para pantulong sa mga taong naaapi tulad nyo. Huwag ho kayo mag-alala. Mahal ko ho ang bayan na ito. Dahil hindi ko po ito makakamtan kundi sa mga taong tulad nyo. Andito ho ako para tumulong sa inyong lahat. At lalong-lalo na, ang Diyos ho ay hindi natutulog. Kaya ngayon ho, kung wala ho pa sa inyong titulo ang lupa, huwag ho kayo mag-alala, ako ang tutulong sa inyo para mahulugan nyo ito sa bangko ng Mayor Tolentino. Yun lang po at maraming salamat po. Mga 9:30 ho. Kasi pumunta muna ako. Doon ako nakatira kay Mama Alet. Kala Papa Alet, Mama Lynn. To my happy, I do say my dancer club, Coco Bar ho. Duas my happy, Barangay Taiwan, Cebu, Hong Kong, Casiguran, Isabela, Aurora. Ako po si Rosalina, Barangay Diarabasin, Purok Dos ho.
Hindi ano nila.
To at my happy, Toytoyan, Jamanin, and Lubot Wangi. Yun lang ho, at maraming salamat ho sa inyo lahat. Barangay Dipaculao, Police Station. Ako ho naglilinis dyan. Police Station. Pag nakita nyo ho, Police Station, sus! Maganda pa po sa akin. Pero, ang sama ho ng ugali ng pulis. Matapos kami maglinis mag-asawa, pinalalayas na lang kami parang pinggan. Kaya ang ginawa ko, nagbasag ako ng bote. Pero hindi ko kaya pumatay ng tao. Hindi ho.
Pag nagalit ho ako, ay talagang sabog lahat, pero ayaw ko ho pumatay.
Ito yung ng Diarabasin.
Pero maya-maya ho, maglulubag na ho ang loob ko. Ganun ho ang kabait. Mula pagkabata ho, ako ho, ara sa sarili ko. Na magulang ko ho, ay wala lang ginawa kundi mag-anak at tamad mag-anak, mag-alaga. Bata pa lang ho ako, dala-dala ko ng kapatid ko bilang isang ina na mag-aalaga ng kapatid ko. Dahil namamalakad yung bata ng kapatid ko, ay wala mag-aalaga, kaya dinadala ko sa school hanggang napabayaan ko ang pag-aaral ko. Pero sa awa ng Diyos, nag-ads na lang ho ako at salamat, salamat po kay Lord. Pumasa po ako ng isang criminology at nursing abogada sa Barangay Pantabangan, Isabela, Aurora. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. Huwag ho kayo mag-alala, libre po ang pagkain at libre kasala ho ngayon. 1,000 lang po ang kuha at bibigyan niyo tinang sa inyo na ho. Hira. Kung di naman ho ko naghirap, kayo ho naghirap. Kaya 1,000 lang ho ang kukunin ko bilang donate sa bangko ni Mayor Tolentino. Yun po, maraming salamat po at magandang umaga. And I'm so happy. I love you so much. Barangay Puangi. Yep. Say my happy. Don't tayo crying.